Corner ng Jollibee, Centro Mall, uh, Bangued Cathedral at Plaza ng Bangued. Uh, videohan lang natin yung enforcer namin dito sa Bangued. Kaibigan natin yung enforcer, guys. Kahit sa traffic, tira pa rin. Corner ng Plaza, Jollibee, at Land Bank sa may Centro Mall, guys. Corner din siya ng simbahan. Ayan, kaibigan nating enforcer. Nakita ko lang sa inyo, lumalaban sa ano. Ah, nagta-traffic, nagmamando dito sa bayan namin sa Bangued. Ayan, sipag pa rin. Lampas five na, guys. Lampas five o'clock na ng hapon. Yan siya, guys. Kuya Anto. Yung kaibigan nating enforcer. Sipag na nagmamando ng trapiko. Dito yan, sa may plaza ng Bangued. Plaza ng Bangued. Hello. Tapos pala yung tumbok nito, guys. Tapos dito sa may kaliwa, yun yung simbahan. Bangued Cathedral. Yan. Kaibigan natin enforcer. Mamang enforcer dito sa bayan namin dito sa Bangued. Ah, time check.
Oras na pala ngayon guys, five twenty-three. five twenty-three ng hapon. Traffic pa rin siya. Oh. Ah, pakita ko sa ibang anggulo guys. Dito tayo sa kabilang anggulo. Andito ako sa may corner ng plaza. Plaza ng Bangued. Ayan, tuloy-tuloy pa rin siya. Ah, rush hour kasi yung oras na to. Kaya maraming nag-uwian na pumasok ng uh, galing trabaho tsaka mga galing eskwelahan. Eh, parang yan lang guys. Pakita ko yung kaibigan natin, Enforcer. Busy pa rin kahit five. Ah, lampas alas singko na ng hapon. Ah, rush hour kasi uwian. Uwian ng mga estudyante tsaka mga namamasukan dito sa amin. Dito lang to sa bayan ng Bangued. And thanks for watching guys. Subscribe to my channel, Tito Jun M T V.